Para sa D S W D ONSE Express. Kickoff orientation sa Project LAWA at BINHI sa Davao City, Davao del Sur, gipahigayon sa D S W D Field Office eleven. Usa ka gatos na partner beneficiaries gikan sa tribong Matigsalug, Marilog District, mingsalmo sa maong training o capacity building sessions. Aniya ang kumpletong mga detalye.
So kung bakit tayo meron Project LAWA, ay ito yung proactive intervention ng D S W D. Kasi nakita natin last year pa lang, sinasabi na ng PAGASA na meron tayong mararanasan El Nino. Ngayon, uh, inayos, binago ni Secretary yung ating programa at uh, tinuon niya o pinokus niya yung ating programa kung saan, kung ano yung mandato ng D S W D. Ito ay yung uh, bawasan yung kagutuman, itaas yung kahirapan. Kaya yung sa ating Project LAWA at uh, BINHI, magtatanim sila na sa ganun ay meron silang magamit, no, na income or meron silang maibenta, no, para maitaas yung kanilang kahirapan at matugunan yung kagutuman.
Number one is the technical aspect. Unsa nato pag-develop sa Balik Lawa, since nga more on the agriculture man mi provide mig technical through trainings, no, sa vegetables or fruits. Kaduha diha, maka-provide mi og planting materials, ang atong vegetable seeds o kining atong mga fruit trees nato. Ang ikatulo nato, maka-provide ta og mga inputs, posible kung aduna tay mga fertilizers or kining uh, commercial or organic.
Naa mi two con na-conduct na training diri sa Baganihan regarding sa culture management and construction sa incoming endeavor na which is fish pond nila. So mag sooner as soon mag maka makabutang ta diha og tilapia. At the same time ato pong gi-enhance ang ilang knowledge regarding sa culture and management sa tilapia.
Nalipay ko og dako, no, sa kani nga programa nga niabot sa amoang barangay. Dili lang kay ako ang makabenepisyo ani, kun dili kami tanan nga katawhan dinhi. Nga isa pod siya, no, na kaning project sa Lawa, dili lang kay siya itabang kundi sustainable, sustento gyud ni magamit gyud namo ni sa pangadlaw-adlaw namo kung kini maka-harvest na kami. Ah, labi na, no, na kini jud kina ah, kinahanglan jud kay ni dara sa amoa kay dakong gamit ni para sa amoa, labon kay nami mga estudyante sama nako nga nay mga tulo ka anak.
Sa atong mga Matigsalug nga mga beneficiaries, sa duha pa lang kaadlaw nga mga training nato, nakita na nato ang ilahang interest nga moapil gyud niini ug nakita na pud nako ang kanang padulngan, no, kay tungod sa ilang interest nga gipakita, Ah, ako po naglalo nag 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 ah, nagdahom no o nag nag-pray, nag nag-expect nga mahimong gini malungtaron ang ato ang proyekto dinhi kay nakita po nila sa ila sa ilahang mismo daan, sa ilahang kaugalingon mismo daan, nakita nila ang um, ang benepisyo nga ihatag aning Project Lawa at Binhi diri sa ilahang pamilya, sa ilahang kaugalingon ug sa ilahang community.
Human sa tulo ka adlaw nga training o capacity building session, pagasugdan na sa atong mga partner beneficiaries ang pagkalot sa mga small farm reservoir sulod sa labing-siyete ka adlaw. Ug aduna kitay pagahimuon nga follow-up session para sa sustainability plan sa maong proyekto nga pagagiyahan sa mga personahe sa D S W D Field Office eleven ilalom sa Disaster Response Management Division. Ug mao kana ang mga update diri sa Marilog District, Davao City. Ako si Rinaldo Dapedran para sa D S W D ONSE Express.